Nag-aalala ka ba? Lagi bang balisa at parang walang katahimikan? Lumapit tayo sa Panginoon. O Diyos na nagpapagaling, hindi lamang ng katawan, kundi ng puso, ng isipan, at ng alaala. Narito kami ngayon, bitbit ang mga sugat na hindi nakikita, mga kirot na pilit naming nilalabanan, araw-araw. May mga sugat na iniwan ng pagkabata, mga salitang binitiwan ng mga taong mahal namin, mga alaala ng pagkabigo, pagtataksil, pang-aabuso, pangungutya, at pag-iisa. Panginoon, minsan hindi namin alam kung bakit ganito kabigat, pero alam naming naririnig mo kami. Kahit hindi namin masabi ang lahat. Sa pangalan ni Jesus, lumalapit kami sa iyo, bit-bit ang mga pusong pagod, wasak, at halos hindi na kayang magmahal muli. Tulungan mo kaming huminga. Tulungan mo kaming magpahinga. Tulungan mo kaming maniwala ulit na pwedeng gumaan ang pakiramdam, na may paghilom, na may bagong simula. Sabi mo sa Mateo, Kabanata 11, talata 28, "Lumapit kayo sa akin, kayong lahat na pagod at nahihirapan, at kayo'y aking pagpapahingahin." Kaya lumalapit kami, hindi dala ang lakas, kundi dala ang katotohanang hindi na namin kaya, at ikaw lang ang makakapagpagaan ng pasan namin. Hindi namin alam kung saan magsisimula ang paghilom, pero ikaw, O Diyos, alam mo ang pinagmulan, alam mo ang dahilan, alam mo kung kailan at paano ito matutuldukan. Kung kami man ay laging nangangamba, laging nagdududa, laging naiiyak sa gabi, bigyan mo kami ng yakap na hindi nauubos. Bigyan mo kami ng presensya mong totoo. Hindi pakiramdam lang, kundi kapayapaang dumadaloy sa aming paghinga. Sabi rin sa Awit, Kabanata 147, talata 3. Kaniyang pinagagaling ang mga may pusong wasak at tinatalian ang kanilang mga sugat. Gawin mo ito sa amin ngayon. O Panginoon, itali mo ang sugat ng aming puso, isa-isa, unti-unti.
Ang paghilom ay hindi madali. Kaya hinihiling namin, bigyan mo kami ng tiyaga. Tiyaga na harapin ang nakaraan, na hayaan itong dumaan, na tanggapin ito ng may biyaya at hindi paninisi. O Diyos, ang puso namin ay parang basag na paso. Ngunit Ikaw ang dakilang magpapalayok. Kaya mong ayusin ang bawat piraso at gawing muli itong buo. Kung kailangang umiyak, turuan mo kaming umiyak sa iyong harapan na hindi kami mahihiya, na alam naming pinupunasan mo ang bawat luha. Sabi sa Awit, Kabanata 34, Talata 18. Ang Panginoon ay malapit sa mga pusong wasak at inililigtas ang mga espiritong wasak. Kaya kung wasak kami ngayon, alam naming mas malapit ka pa. Hindi mo kami pinandidirihan. Hindi mo kami nilalayuan. Sa halip, hinihintay mo kami. Sa ngalan ni Jesus, hinihiling namin ang paglaya mula sa galit, mula sa sama ng loob, mula sa guilt, at mula sa mga paulit-ulit na alaala na nagpapabigat ng damdamin. Kung may mga taong kailangang patawarin, turuan mo kaming magpatawad. Kung kami mismo ang dapat humingi ng tawad, bigyan mo kami ng lakas. Ayaw naming mabuhay sa paninisi, sa kahapon, sa sakit na hindi naman namin ginusto. Pero ayaw din naming manatili roon. Gusto naming lumaya, lumaya sa bigat, lumaya sa tanikala ng kahapon, lumaya sa pagkakakulong ng emosyon. Bigyan mo kami ng bagong pagtingin, bagong pananaw, at bagong panimula. At kung may kasinungalingang sinabi ng mundo sa amin na hindi kami sapat, na hindi kami karapat dapat mahalin, o hindi na kami magbabago, pawiin mo ang lahat ng yan sa pangalan ni Jesus, sapagkat sinabi mo na kami ay iyo, na kami ay mahalaga, na kami ay nilikha mong may layunin at may buhay na mas higit pa sa nakaraan. Panginoon, baguhin mo ang aming paningin na sa bawat peklat ng puso, makita namin ang iyong kabutihan, na sa bawat sugat, makita namin ang iyong paggaling, na sa bawat pagkabigo, makita namin ang iyong plano. Salamat dahil hindi mo kami pinapabayaan. Hindi mo kami binibitawan kahit kami mismo ay pagod na sa sarili namin. Kaya ngayon, hinihiling naming yakapin mo kami, O Diyos. Isang yakap na muling bumubuo sa sirang puso. Isang yakap na nagsasabing, "Mahal pa rin kita, anak." Isang yakap na nagtutulak sa amin para magsimulang muli. Kahit may luha pa, kahit may takot pa, kahit hindi pa buo, kami ay lalapit pa rin sa iyo. At sa iyong presensya, matatagpuan namin ang tunay na kapahingahan. Sa pangalan ni Jesus, kami pinapagaling. Sa pangalan ni Jesus, kami pinapalaya. Sa pangalan ni Jesus, kami binibigyang buhay na bago, na payapa, at may pag-asa. Salamat, Panginoon, sa hindi mo pagsuko sa amin. Sa iyo ang lahat ng papuri, karangalan, at pag-ibig. Ngayon at magpakailanman. Amen. Kung ito rin ang iyong panalangin, i-type mo lang "Amen" sa comment. Sabay-sabay tayong lumapit sa Panginoon.